Matagal ko na rin sinasabi to na pag nahuli ka, malas. Ah, oo, pag ah, nakaligtas ka, swerte. Kung mapapansin mo ngayon, ang konti na ng dumadaan sa ano, pababa na ng pababa. Hindi man nahuhuli, pero at least konti na lang yung dumadaan. So kung uh, ibabalik yung N C A P, matagal ko na rin sinabi to, yung N C A P dito sa EDSA, eh okay sa akin yon. Walang problema sa akin yung N C A P na yon. Kuya, nag-aabang oh. <laughs> Pupumiglas yung mga yon. <laughs> Halatang halata magpupumiglas eh. Nag-aabang ng ano eh. Makakasabay eh. Siguro nag-aabang ng bus. <laughs> Tatago sa likod ng bus. Ganun yun, dito natin. Abangan natin ha, pag may dumaan bus. Nakikiramdam yun kung may uh, tao dun, may bantay dyan sa may ilalim na yun, oh, sa may uh, tunnel na yan. Ayun, dumaan na, ayun na, oh, alam nilang wala. Uh, sinundan sila. <laughs> Pakiramdaman na lang yan eh. Oh, bumalik, bumalik. Uh, ano siguro nila na ano, siguro na sense nila na walang bantay. Sabi ko sa inyo eh, mga ganong pormahan, ganong uh, pwestuhan, pupum-, magpupumiglas doon. <laughs> Nag-aabang na makakasabay, makakasabay mahuli. May madalas naman talaga dyan na nakakalusot talaga. Kasi hindi na talaga napapansin ng uh, mga nanghuhuli. Uh, nag, bumabalik agad sa pwesto. Kaya nga sabi, sa, matagal ko na sinabi to na yung bus eh ginagawa nilang camouflage yan eh. Nagtatago sila sa likod ng bus para pag uh, may nanghuhuli sa unahan, madali silang makakabalik sa pwesto. So yung iba nahuhuli, yung iba talagang uh, nakakalusot. Kasi trick yun eh. Yun yung pinaka-trick dito eh. Kaya sinasabi ko sa sinasabi ko rin dati pa na hindi nila kaya, kayang pigilan yan o kaya, hindi nila kayang masawatayan yung mga mainipin na motorista. Kahit taasan pa nila ng uh, multa, hindi hindi nila masasawatayan. Kasi nasanay na talaga na hindi sila pumipila eh. Matagal nang nasanay eh. Diba? Kahit ikaw eh, ka- kaya mo bang baybayin to ng ganito kung ikaw ay mainipin na? Yan, ganyan, ganitong uh, tagpo. Malamang sa malamang kung mainipin ka, hindi ka talaga makakatiis kundi ano talaga, pumiglas talaga dun sa kabila. Oh, ngayon, tinan mo, ngayon wala. Oh. So yun na uh, dumaan kanina na dalawa sa bus lane, ligtas. Diba? Kumbaga nakatipid sila sa oras kasi naka, hindi sila pumila eh. Diba? Kung uh, ilan ba ano, naka parang five minutes yata ako na binabaybay ko to. So sila naka, kuna, kumuha lang ng two minutes. Diba? Kasi ini iniwasan nila yung pila eh. So ganun ang realidad dito. Ganun ang labanan dito sa EDSA. Kumbaga ano na, matagal ko na rin sinasabi to na pag nahuli ka, malas. Ah, oo, pag uh, nakaligtas ka, swerte. Ganyan, ang dami na ang dami nang uh, hindi dum dumadaan doon, iilan-ilan na lang yung dumadaan doon eh. Tuloy-tuloy na panghuhuli, tuloy-tuloy na monitoring, tuloy-tuloy na pagbabantay. Yung pag yung presence nyo lagi nandyan.
Diba? Hindi man na ganun katagal kayo nandyan, pero yung araw-araw na ano, puti kaya mangangamba na yung mga motorista na yan na mahuli sila. Kasi sino ba naman ang magbabayad uh, ng five thousand araw-araw kung mahuhuli ka dyan? Diba? Doon mapipigilan mo yung mga motorista, uh, kapwa natin motorista na mainipin. Diba? Kung, kung mapapansin mo ngayon, ang konti na nang dumadaan sa ano, pababa na ng pababa. Hindi man nahuhuli, pero at least konti na lang yung dumadaan. Di katulad dati, pag ganitong tagpo, ah, putik, express lane na yan. Kala mo nagpula, ano, nakawala, nakawala sa hawla ng mga ano, kalapate. Ayun, oh, may hulihan dito, di ba? May spotter dito. So sino kaya dito ang naka, nagkamit ng isa? Ayun, may ano rin doon, bantay. Wala, wala sila na ano, kung meron man baka nakaali, na ano, natikita na. Kasi naiintindihan naman namin, alam namin yung ano nyo, reason nyo kung bakit hindi, minsan hindi nyo na napapa, napapatupad ng maayos, napapatupad ng istrikto, kasi yung reason nyo, siyempre alam namin na tawag doon, kulang kayo sa manpower, di ba? Sobrang laki ng EDSA, sobrang laki ng Commonwealth. Kaya alam namin yan, di ba? Pero mas maganda kung sobrang dalas pero iba-ibang ano, ibang-ibang oras, iba-ibang araw. Tapos tutukan, ang tutukan nyo lang yung pinaka ano, mga pinaka gamitin na area, di ba? Alam na alam nyo naman yan eh. Cubao, Shaw, tunnel, uh, flyover. Kaya nga hindi nyo nilagyan ng ano yan eh, barrier, kasi delikado eh. So yung uh, mga kapwa natin motorista na mainipin, yun naman yung ano nila. Yun naman yung uh, pagkakataon nila para sila ay makadaan ng hindi basta-basta mahuhuli. Kasi wala nang barrier, di ba? Santolan flyover na yan. Kasi yan ay ginagawa talagang express lane. Simula't simula pa lang ng bus lane, ginagawa ng express lane yan. Kasi walang barrier, tsaka madaling makalusot, madaling makabalik kung sakasakaling may huli, di ba? So kung uh, ibabalik yung N C A P, matagal ko na rin sinabi to, yung N C A P dito sa EDSA, eh okay sa akin yon. Walang problema sa akin yung N C A P na yon. So pag mga ganitong tagpo, mga ganitong sitwasyon, yung pila-pila na, masikip na yung daloy ng trapiko, mabagal, uh, may mga kapwa talaga tayo motorista na mainipin na talagang gagawin at gagawin ang lahat para lang magpumiglas at gamitin yung bus lane as a, as a uh, express lane. Hindi mawawala sa isang motorista yon. May ganong talaga motorista kahit anong gawin mo, kahit taasan mo yung bayad. Sino-sino ba yung mga motorista na ganon, na ganon? Talagang yung medyo pasaway talaga, yung mainipin na, at siyempre yung iba, yung may pambayad naman talaga ng five thousand.
Oh, may bantay, oh. Mayroong uh, nag-aabang doon eh. Oh, nakita tayo, wala tayong nakitang uh, pasaway na dumaan. So ayos, di ba? So ako hindi ko sinasabing malinis ako ha. Dumadaan ako dati, dati. Dumaan ako dati diyan. Uh, sinubukan kong dumaan diyan. Pero wala, inano ko na eh. Uh, sinanay ko na yung sarili ko na dito ako dumaan eh. Kumbaga, tagtsaga, tsinaga ko talaga nga dito dumaan, hindi ganoon, di ba? Hanggang sa masanay-sanay na ako. Eh, nasanay na ako. So inurasan ko pa to dati, mayroon ako yung uh, ano diyan, videos diyan na inurasan ko dati yung ba bawat pagtawid ko kung makakailang minuto ako tatawid. So inurasan ko yan. So pinakamatagal ko na nakatawid diyan simula sa Cubao hanggang uh, Main Ave, parang nasa twenty-eight minutes yata pinakamatagal ko na tawid. <clears throat> So pero yung mga iba naman mga five minutes lang naka nandun na ako sa Main Ave. So hindi naman ganun katagal, hindi naman ganun kabagal.